Uy, Troy, halika, dali. May ano, may chismis to.
Sumbong natin to kay Sob, tara! Si KERNEL, binabantaan ka na naman eh.
Hinamon na naman ako.
Oo.
O bakit hindi siya nagre-reply sa mga chat ko sa page niya? May gusto na namang sumikat dahil sa akin. Ultimo yung mga kaibigan mo or mga tropa na itinuturing mong kaibigan, hindi ka na pinaniniwalaan. Paano pa kami maniniwala sa'yo na hinahamon mo ko? O gusto mo papogian na lang eh.
Rampahan, rampahan, rampahan. Uy!
Face off. Yun, parang,
Uy!
Like react kung mas pogi si KERNEL. Heart react kung mas may itsura ako.
G, naroling ka na? G, tinan mo, putang ina.
Ano ba yan, te?
Tinan mo to, Bibay oh. Tinan mo, panoorin mo dyan. Oh.
Ano naalala? O, di ba tumakbo sila?
Oh, napanood ko yun ah. Tumakbo daw sila. Sira ulo talaga to si KERNEL.
Uy, Troy, halika, dali. May ano, may chismis to.
G, napanood mo na ba yung bagong video ni KERNEL?
Ano ginawa?
Tungkol sa dad mo. Tinan mo, oh.
Walang mag-a-react dito ah.
Tinan mo, oh.
Ano yung nabalitaan ko sumakit tiyan mo?
Ito, feeling mo hindi din to eh.
Sumbong natin to kay Sob, tara!
Susumbong ko to kay Dad.
Tara, sumbong natin to kay Sob, G. Di pwedeng ganyan, G. Tara.
Asan, Sob? Asan?
Dito lang yun, dito lang yun si Sob. Tara, punta natin.
Saan ba?
Tara, tingnan sa mga oh. Huwag ka lang.
Ay, ko. Boss.
Uy, nangyari sa'yo, te.
Ano nangyari?
Dahan-dahan lang kasi.
Sob.
Si ano kasi si Aiden nagbabanta na naman eh.
Ano nangyari sa'yo?
Uy, okay ka lang ba?
Dulas. G, okay ka lang, G. Di, Sob.
Okay ka lang?
Ayos lang.
Di, Sob, ito nga si KERNEL, binabantaan ka na naman eh. Napanood mo na ba yung video niya? Bago?
Hindi.
Panoorin natin sa gaming room, tara.
Tara, Sob, dali. Halika, dali.
G! Ano ko lang ah. Lalagyan ko lang ng disclaimer to. Pinagbabanta, inahamon na naman ako nung kapatid nila Mayor.
Oo.
Si KERNEL.
Opo.
Guys, alam niyo ba pulis yun? Si KERNEL, inahamon na naman ako.
Oo.
O bakit hindi siya nagre-reply sa mga chat ko sa page niya?
Ay, nako.
KERNEL! KERNEL, nag-chat ako sa page mo. Bakit hindi ka nagre-reply? Mag-reply ka, tol. Pinapalaga na nga kita eh. Yung huling vlog ko, umabot ng 100,000 mahigit yung reactions. Ilang gusto mo kailangan reactions? Gusto mo another 100K na naman.
Te, tapos sinasabi niya.
Pinalaga na kita, di ba?
Tinan mo, Sob, tara.
Sob, sabi niya pa, tumatakbo na naman daw kayo.
Ako tumakbo.
Opo, sabi niya.
Kakaibang klase siya. Guys, di ba?
Tinan mo, tinan mo, tinan mo.
Uy, ginagawa mo doon.
Hi, Sob.
Gago, marunong ka niyan.
Opo, Sob.
Ito, tol, ha, tol. Tol, lilinawin ko lang ha. Guys, ayoko na ng ganito kasing content. Ayoko, puro content ko na nga lang is kasiyahan, or di kaya tumutulong ako, o kaya si Jomel kinuha content ko, pinapaayos ko yung buhay, pinapakilala ko sa mga tao, tapos babalik na naman tayo sa ganito. May gusto na namang sumikat dahil sa akin.
Mismo, ito, panoorin mo, Sob, oh.
What's up, neighbors?
Alala ko pa yung kahapon ah.
Dito ka nga.
Ano naalala? O, di ba tumakbo sila?
Oh, napanood ko yun ah, KERNEL ah.
Walang mag-a-react dito ah. Just,
Ano yung nabalitaan ko sumakit tiyan mo?
Sa talaga Sumakit yung tiyan.
Sumakit yung tiyan eh.
Tara, samahan niyo ako.
Ay, sabi niyan, dito ka sa gitna, G, para gitna talaga.
Yan eh.
Ako, pinupuntahan mo ako eh.
Tong inasan yun?
Hindi naman pogi yun.
Dinamay pa si Ate Yel.
Pinupuntahan daw ni El si, ano, itong si KERNEL. Buwang pala to eh.
Oo daw.
Pogi ang puta.
Ha?
Baby ko siya eh.
Baby, good.
Oo. Tara, may kwarto naman ako rin. Wala naman dyan.
Uy!
Tara rito. Kumuha ka no. Istorbo ka na naman sa plano ko. Oy, El! Hindi pa tayo tapos ha. Neighbors! Oy, uuna naman sa plano ko. Oy, El! Hindi pa tayo tapos ha. Lulupaypayin pa kita.
Lo! Kabastusan talaga.
Idol nyo yun, guys. Guys, idol nyo si KERNEL. Sinasabihan niya yung babae ng lulupaypayin kita, ha.
Sa plano ko. Oy, El! Hindi pa tayo tapos ha.
Oh.
Lulupaypayin pa kita.
Kababaeng tao, tol, gaganunin. Diyos ko!
Kaya wala na nanonood sa'yo eh. Ay, nako.
Grabe naman yun.
What's up, neighbors? Oy, uunahan ko na kayo. Mga pala mo ng hampas lupa, pants ni Alamat. Tangina.
Bakit kailangan mo sabihan yung mga tao ng ganyang mga salita na hindi maganda? Unang-una sa lahat, ang daming nagugutom, madaming masasaktan sa sinabi mo.
Grabe naman yun.
Grabe ka.
Ano? Salita.
Walang mag-a-react dito. 2 days na naman, di nakapag-upload. Tama. Di ba?
Oo nga.
Oy, Mr. Ben.
Ano gawin mo ngayon?
Sama ka, susugurin ko si Alamat tsaka si Seki. Siyempre. Tara, sama ka.
Naalala ko pa yung kahapon ah.
Ano naalala? O, di ba tumakbo sila?
Oh, napanood ko yun ah.
Oh, ayun yung sinasabi niya, Sob.
Walang mag-a-react dito ha. Sinasabi ko sa inyo mga fans ha. Mga fans ni Alamat, 2 days na naman di nakapag-upload sa kaka-react nyo.
Napanood ko yun. Ano yung nabalitaan ko sumakit tiyan mo?
Sa talaga tiyan ko nun.
Sakit yung tiyan mo. Baka nakita mo kasi madami.
Ano mayabang mo? Awa mo nga to, awa mo to.
Nakita ko sumakit yung tiyan eh.
Sumakit yung tiyan. Tara, samahan niyo ako.
Di na siya kinakampihan.
Nakikita niyo ba yung nakikita ko?
Tol, ultimo yung mga kaibigan mo or mga tropa na itinuturing mong kaibigan, hindi ka na pinaniniwalaan. Paano pa kami maniniwala sa'yo na hinahamon mo ko?
Totoo.
Kung pati mga tunay mong kaibigan, no?
Ayaw siya paniwalaan.
Ayaw kang paniwalaan. Totoo. Hindi ka ba tumakbo? Hindi ka ba tumakbo? O gusto mo papogian na lang eh. O gusto mo papogian na lang.
Uy, ayan, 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 ayan o, ayan o.
Oh, ayan oh. Ayan oh.
Oh. Guys, ito yung totoo ha. Gusto nyo malaman yung totoo. <laughs> Nagchat na po ako kay KERNEL. Sa page niya po mismo. Anong sabi ko? KERNEL, mawalang galang lang ho. Kung sa tingin nyo for content yung ginagawa ninyo, papatulan po kita. Meron na pong daang reactions sa huling video. Baka po pumalag ka.
Sinin lang.
Yun lang.
Bakit hindi ka nag-reply?
Yun lang.
Kung talagang matapang ka, magre-reply ka.
Sining ka lang?
Sinin lang ako. Oh, pasensya ka na, hindi ko dapat ilalabas yun kasi ayaw kitang ipahiya. Pero, sagad na yan eh. Sasabihan mo yung babae, lulupaypayin mo siya, tol. Kaano-ano, hindi mo naman girlfriend, di nga kayo close eh. O sige, papugian na lang oh. Oh.
Ayan, ayan talaga, te.
Papugian na lang, oh.
Papalag ka dyan talaga, te.
Papugian na lang oh. G, tignan mo naman yung title oh. Nilupaypay ko si El.
Ay no.
Oh, ayun oh. 150 tumakbo!
Ayun, pinagkakalat niya yan, te. Pinagkakalat niya yan.
Oh guys, sige. Ito si KERNEL oh. Oh. Yan. Yan si KERNEL. Oh. Ito ko. Oh.
Yan.
Sige, lalabas ko si KERNEL ha. Oh. Guys! Like, react kung mas pogi si KERNEL. Heart react kung mas may itsura ako.
Nice.
Oh, baka takot ka pa rin. Or gusto mo, face to face tayo mag-walk ano eh. Ano nga tawag dun, G? Yung parang model-model. Yung gumagano, Joe.
Yan. Rampahan, rampahan, rampahan. Uy.
Face off. Yun, parang...
Uy.
Hindi, KERNEL, sagot ka na lang, tol. Sagot ka na lang sa video na to. Tigilan mo na ako. Tigilan mo na ako. Di ba sikat ka, masikat ka sa akin? Huwag mo akong gamitin, please. G, nag-ayos ako sapatos ko. Wala namang kwenta yung pinanood ko.
Oo nga, te. Nadulas pa si Troy.